Walang tigil na pag-ulan ang naranasan sa ilang bahagi ng bansa kahapon dulot ng shear line.
Sa Quezon Province, umapaw ang pinakamalaking ilog sa isang barangay dahil sa malakas na ulan.
Pinalikas na ang mga residente sa barangay Kinatakutan sa Tagkawayan matapos malubog sa tubig ang maraming bahay. Lubog din sa baha ang isang paaralan at nadamay ang mga gamit sa loob nito.
Landslide naman ang idinulot ng walang tigil na pag-ulan sa Capalonga, Camarines Norte. Apektado riyan ang pangunahing kalsada papasok ng bayan na hindi pa rin madaanan. Hindi na rin madaanan ang Maharlika Highway sa Labo dahil naman sa pagbaha, kaya ang ilang biyahero stranded sa lugar.
Ilang araw nang nagpapaulan ng shear line sa ilang probinsya sa Southern Luzon, kabilang ang mga probinsya ng Quezon, Camarines Norte at Camarines Sur. Para sa update, makakausap natin si G M A Integrated News Stringer Piwi Bacunyo. Piwi, meron daw landslide sa Labo, Camarines Norte. Meron bang mga nasaktan?
Uh, yes, Rafi, magandang, uh, Rafi, magandang tanghali. Actually, na nakuha ng video ang uh, naganap na landslide sa Barangay Kabatuhan dito yan sa bayan ng Labo, Camarines Norte ngayon lamang umaga. Ayon sa mga residente, nagsimula yung landslide ng madaling araw at uh, ngayon ng alas nuwebe ng umaga ay tuluyang gumuho yung bahay at uh, nahulog dun sa bangin.
Mm-hmm. Bukod sa landslide, may mga lugar ding binaha sa Camarines Norte. Uh, humupa na ba yung baha, uh, Piwi?
Uh, yes, Rafi, kabi-kabila ang nagpagbaha sa probinsya ng Camarines Norte simula kagabi hanggang kaninang umaga at ma, hindi nga madaanan ang ilang bahagi ng Maharlika Highway. Uh, sa ngayon, Rafi, ay uh, bahagya ng humupa ang baha, uh, pero patuloy pa rin ang uh, malakas na ulan sa bahagi ito ng Bicol.
Mm-hmm. Meron ka bang impormasyon kung maraming mga stranded at uh, sa Camarines Sur, kumusta yung sitwasyon?
Oo, Rafi, itong uh, ilang pasahero na patungo ng Cam Norte ay uh, stranded ngayon sa bahagi ng uh, Calauag, Quezon sapagkat uh, hindi nga madaanan yung uh, patungo ng Daet. Kung kaya sila ay uh, kailangan umikot sa Quezon Province para makabalik ng Cam Norte.
Mm-hmm. At malalim din yung baha sa Quezon Province. Kumusta na itong uh, uh, sitwasyon doon?
Yes, Rafi, sa bahagi ng Tagkawayan, Quezon, Calauag, Lopez at Atimonan ay nagkaroon nga ng pagbaha simula kagabi hanggang kaninang umaga. Pero ito naman ay uh, sa mga oras na ito ay uh, bahagyan ng bumubuti ang panahon at umiinit na sa area ito kung kaya't ang baha ay uh, humupa na rin, Rafi.
Mm-hmm. Gaano kaya daw uh, katagal humupa yung uh, baha, tuluyang humupa yung baha diyan sa mga lugar na yan? Dahil alam natin, saturated na yung uh, mga lupa dyan, hindi ba, Piwi?
Oo, Rafi, inabot ng uh, magdamag hanggang uh, madaling uh, hanggang umaga kanina yung mga pagbaha. Pero sa mga oras nito ay uh, patuloy ng paghupa ng baha at uh, Lahat naman ng uh, pangunahing lansangan ay passable sa mga oras na ito.
Okay, maraming salamat G M A Integrated News Stringer Piwi Bacunyo.
Mga kapuso, isang bagyo ang inaasahang papasok sa Philippine Area of Responsibility sa susunod na linggo. Ayon sa PAGASA, manggagaling ang nasabing potensyal na bagyo sa silangan ng Visayas Mindanao area at posibleng tumbukin ang Southern Luzon. Maaari pa naman pong magbago ang datos na yan sa mga susunod na araw, kaya manatiling tumutok sa weather updates ng PAGASA. Sa ngayon, hanging amihan, easterlies at shear line ang nagpapaulan sa bansa. Paalala lang po, posible ang heavy to intense rains na maaring magdulot ng baha o landslide. Base naman sa rainfall forecast ng Metro Weather, magpapatuloy ang mga pag-ulan at magiging malawakan pagsapit ng hapon at gabi. Asahan ang katamtaman hanggang malalakas na ulan sa Aurora, habang heavy to intense rains naman sa Quezon at Camarines Norte ayon sa PAGASA. Pinaalerto ang mga residente sa banta ng baha o landslide. Uulanin din ngayong araw ang ilang bahagi ng Metro Manila.
Kaugnay naman po sa pag-alboroto ng Mount Kanlaon sa Negros, pinangangambahan ang pagkakaroon ng lahar dahil sa pag-ulan kasunod ng pagputok ng bulkan. Ayon sa PHIVOLCS, posible magdulot ng pag-agos ng lahar sa mga ilog sa paligid ng bulkan yung uh, pag-ulan. Inabisuhan na ang mga lokal na pamahalaan na bantayan yon. Sa gitna nito, nagbabala rin ng Negros Oriental Health Office sa mga sakit na posibleng idulot ng pagputok ng bulkan. Ilan sa mga payo nila para maiwasan ito ay manatili sa loob ng bahay at isara ang mga bintana at pinto. Magsuot ng face mask at kung maaari N ninety-five ang gamitin. Magsuot ng proteksyon sa mata. Magsuot ng pantalon at long sleeves kung lalabas. Siguraduhin ligtas ang iinuming tubig. Kung makaramdam ng anumang sintomas tulad ng hirap sa paghinga o pangangati ng balat, magpatingin agad sa doktor. At kung pinapalikas na po kayo ng mga otoridad, sumunod na po sana para hindi malagay sa peligro. Sa ibang balita, magkasama hanggang sa piitan ang dalawang lalaking magkaibigan matapos mahuling nagtutulak umano ng ilegal na droga sa Quezon City. Bagay na kanilang itinanggi. Balita hatid ni James Agustin.
Walang kawala ang dalawang lalaking magkaibigan na nagbebenta umano ng droga sa drug buy-bust operation ng pulisya sa Barangay Batasan Hills, Quezon City. Ang mga sospek dumarayo pa raw sa Quezon City mula sa Marikina.
Sinumbong po ito ng community natin dito sa Barangay Batasan. Then uh, eventually, uh, binalidate namin kung uh, totoo, series of sur- surveillance at uh, sighted namin sila, sir, na nagtatransact.
Nakuha mula sa mga sospek ang nasa animnapung gramo na umano'y shabu na nagkakahalaga ng four hundred eight thousand pesos. Inaalam pa ng pulisya ang source ng droga.
Sa surveillance po namin sa kanila, mostly is mga street level.
Uh, individual na involved din po sa illegal drugs, mostly sa Marikina at saka Quezon City area. Specifically dito po sa Barangay Batasan Hill. Mostly ng mode of transaction nila is uh, ano lang, uh, meet up, tapos referral. So hindi ka nila, hindi mo sila hindi mo sila mape-penetrate yung grupo nila pag hindi ka na-refer ng other na parokyano din nila.
Dati nang nakulong ang kuwarenta y dos anyos sa sospek dahil din sa kaso may kinalaman sa droga. Ang trenta y uno anyos niyang kaibigan, newly identified drug personality ng pulisya. Itinanggi ng dalawa na nagbebenta sila ng shabu.
Hindi naman sa amin yung droga na yan.
Pero kayo po ba yung nagbebenta ng droga?
Hindi, sir.
Dumating po ako dun, andun na, andun na sila eh. Wala ko akong kalam-alam eh.
May nakuha ba sa inyo droga?
Wala, wala ko sila nakuha sa akin, sir.
Maharap ang dalawa sa reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act.
James Agustin nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Bibisitahin si Mary Jane Veloso sa Indonesia ng kanyang pamilya sa Lunes, December sixteen. Ayon sa Department of Foreign Affairs, sasamahan nila ang mga magulang at dalawang anak ni Veloso sa compassionate visit hanggang December eighteen. Sa panayam ng Unang Balita, ikinuwento ng mga magulang ni Veloso na excited na silang makita ang anak na labing apat na taon na nilang hindi nakakasama. two thousand ten nang maaresto at mahatulan ng bitay si Veloso sa Indonesia para sa kasong drug trafficking matapos siyang mahulihan ng mahigit dalawang kilong heroin sa kanyang maleta. Giit noon ni Veloso, ipinabitbit lang ng kanyang recruiter ang maleta at hindi niya alam na may laman itong iligal na droga. Muli ring nanawagan ang mga magulang ni Veloso tungkol sa kaso ng kanilang anak.
Yung nalaman po namin na yung anak ko makakauwi na po. Kaya masaya-masaya po kami buong pamilya, lalong-lalo na po yung dalawang anak niya.
Sana po, eh, wag na pong ikulong, bigyan na po ng clemency kagad yung aking anak dahil matagal naman na po ng dusa. Eh sana po ito na po ang ibigay nilang Christmas na nila sa amin.
Huli sa Maynila ang dalawang lalaki na sakay ng motorsiklong ninakaw umano. Sabi ng mga suspect, hiniram nila ang motorsiklo sa kanilang kaibigan. Balitang hatid ni Bea Pinlac.
Sa kulungan na magpapasko ang trenta anyos na lalaking ito at ang twenty-seven anyos niyang kaibigan na dati umano nitong kakosa ayon sa pulisya. Una silang sinita sa Ermita, Maynila dahil sa umano'y tampered na plaka ng kanilang sinasakyang motor.
Hinahanapan po namin ng mga dokumento, gaya po ng uh, driver's license po at dokumento po ng ating motorsiklo na kung saan ay wala po silang uh, maipakita.
Habang hinahanapan ng mga dokumento, sinubukan pa umanong tumakas ng mga suspect.
Ito pong isa ay sumampa sa kanyang motorsiklo at agad-agad na pinasakay yung kanyang kasama at agad-agad na humarurot ng takbo.
Nabulilyaso ang kanilang pagtakas nang sumemplang ang motor nila sa Pedro Gil Street.
Pagkasemplang sa motor ay uh, nung siya ay akmang uh, tatayo po ay nakita po na may nakabukol at nakalabas po yung uh, puluhan ng kanyang baril sa bewang.
Agad inaresto ang dalawang suspect at napag-alaman na ang motor nila nakaw pala.
Nalaman po namin na ito ay nakaw din po yung motorsiklo. Mga halos isang taon na po nagamit-gamit po nila.
Ayon sa pulisya, hindi lisensyado ang baril na nasamsam mula sa isang suspect. Hindi rin daw ito ang unang beses na nagnakaw umano ng motor ang mga suspect. Pero ayon sa mga suspect, hiniram lang nila sa isang kaibigan ang motor.
Wala lang po akong lisensya talaga, yun lang po yung pinakakasalanan namin ng gabi. Wala na pong iba. Wala po siyang baril. Wala po kaming kahit ano.
Nahaharap ang mga suspect sa reklamong paglabag sa Motorcycle Crime Prevention Act at paglabag sa Comprehensive Firearms and Ammunition Act. Bea Pinlac, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Iaapila ng kampo ni dating Negros Oriental uh, third District Representative Arnolfo Teves Junior ang muling pagpayag ng Timor-Leste government sa extradition request ng Pilipinas. Ayon sa abogado ni Teves na si Attorney Ferdinand Topacio, mga abogado na ni Teves sa Timor-Leste ang maghahain ng apela. Bagaman hindi na naka-house arrest, hindi pa rin makakaalis ng Timor-Leste si Teves matapos kanselahin ng Department of Foreign Affairs ang kanyang passport nitong Pebrero. Sabi naman ng Department of Justice na humiling ng extradition, nakahanda sila at nakikipag-ugnayan pa rin sa Timor-Leste government kaugnay sa pagpapauwi sa dating kongresista. Si Teves ang itinuturong mastermind sa pagpatay kay nooy Negros Oriental Governor Roel Degamo at siyam na iba pa noong March four, twenty twenty-three. Dati na niyang itinanggi ang akusasyon.
Ito ang G M A Regional T V News.
Oras na para sa maiinit na balita ng G M A Regional T V mula sa Luzon. Kasama si Chris Zuniga. Chris?
Salamat, Tony. Naputulan ng braso ang isang siklista sa Noveleta, Cavite matapos maipit sa karambola ng mga sasakyan. Sa Mangaldan naman dito sa Pangasinan, patay ang isang lalaki matapos na makasalpukan ang isa pang motorcycle rider. Ang mainit na balita hatid ni Jasmine Gabriel Galban ng G M A Regional T V.
Nagsisisi ang amang si Jinky Servas Senior na pinayagan pang lumabas ng bahay ang kanyang twenty-one anyos na anak. Yun na pala kasi ang huling sandaling makikita niyang buhay ang bunso. Madaling araw kahapon nang madisgrasya ang motorsiklo at bawian ng buhay si Jinky Servas Junior
Malungkot din, sakit. Umalis siya, buhay na buhay. Tapos mabalita mo na, kan patay na.
Ayon sa investigasyon, galing sa inuman at pauwi na ang biktima nang mawalan siya ng kontrol sa pagmamaneho sa bahagi ng Barangay Bari sa Mangaldan, Pangasinan. Napunta raw sa kabilang lane kaya may nasalpok na motorsiklo rin. Agad dinala sa pagamutan ng mga biktima. Dead on arrival sa ospital ang nakababatang Servas habang kritikal ang driver ng isa pang motorsiklo. Tuloy ang investigasyon. Sa Cavite, naputulan ng braso ang isang siklista matapos madamay sa karambola kahapon ng umaga. Ayon sa investigasyon, naipit ang siklista matapos nawalan ng preno ang isang minibus at bumangga sa isang bus. Tinumbok din ng minibus ang dalawang nakaparadang tricycle doon. Agad na dinala sa ospital ang siklista. Mahaharap sa karampatang reklamo ang driver ng minibus. Jasmine Gabriel Galban ng G M A Regional T V, nagbabalita para sa G M A Integrated News.